So magandang hapon po sa inyo lahat mga master. Muli nagbabalik sa ibunan ni Sir Rolando Dungo. Andito tayo sa Apalit, Pampanga, Sampaloc. Barangay Sampaloc po mga master.
Ito yung kanang kamay niya.
Andito po yung mga bata niya. Wala na naman siya, hindi na naman natin natsyempohan. Ayan si Sir. Siya po yung mag-a-assist sa atin ngayon. Wala din po kasi si Sir Ron. Masama po yung pakiramdam. Ayan mga master, iisa-isahin po natin. I-update natin itong mga ibon nila dito kung ano po yung available. At saka marami pong freebies dito ng mga ibon. Nakikita nyo po yan. Lahat ng may mga laman dyan, pwede po pa, ano yan, pang pa-freebies po sa inyo. Sa mga gusto mag-avail, napakadami.
Oh, yung mga proven.
Opaline, Lutino, Crimino Opaline, Normal Crimino, Albino, Opa Dilute. Meron din po mga master. Meron din dito wild type, mga budgie ng mga big size, malalaking sukat. Kaya umpisa na natin. Tara, samahan niyo ako. So ito po mga master, no? Unahin na natin dito mga Lutino Opaline. Napakasulit na mga Lutino Opaline nila dito ni Boss Rolando. Ayan, nakikita niyo yan, napakaganda oh. Madugo, ketchup na ketchup. Yan, kitang-kita. Magkano parisan dito?
9K lang, pares yan, boss. May freebies ka pa.
Magkano?
9,000.
9K, 9,000.
9K, 9,000 pares.
May previous pa. May previous.
Ano, naka-DNA?
Ha?
Naka-DNA?
Oo, may DNA.
May DNA, may ano, yung mga DNA 10,000.
Yan. Pag naka-DNA, 10,000.
Oo, may previous na pa Lutino, dalawang piraso.
Ayun, may previous pa. Panalong panalo. Saan ka pa neto?
Basta't nakabili, previous Lutino, kaya pa-monster.
Ayan, naririnig nyo yan ha, mga master. Pwedeng pwede na yan. Lipat tayo dito sa kabila. Ganun din ano.
Yan, ganyan din. 9,000 hanggang 8,500, may previous na pa Lutino, dalawa.
May previous pa, Lutino din, dalawa.
Oo.
May mga previous to. Kaya bumabahan ng previous dito, mga master. Santo sawa kayo sa previous.
Opo.
Dito, meron pa po dito sa kabila, oh. Ayan, oh.
Yan, mga albino yan, tsaka Opa Pay. Mga yang yan, yang.
Mga yang, albino, tsaka opapale. Magkano naman dito isa?
Pinagpiprevious ko lang yan, boss.
Ah, pang previous lang to.
Oo, basta nakabili ng mga high mute na Lutino Opaline.
Ayan, narinig nyo ha, mga previous lang po yan, mga master. Dito, marami dito opapale, no?
Yan.
Yan, nakikita nyo yan. Mga solid po yan, mga master.
Yan, mga solid yan, mga bio.
Yan, bayo yan.
Walang halong chemical.
May mga previous po yan.
Meron, mga sitter, Lutino, yan.
Yan. Ah, dito sir, anong ano na ito?
Opa Dan, tsaka Opa Split Dan, banded.
Opa Dan tsaka Opa Split Dan. Magkano naman parisan dito?
20,000 yan, boss, kasi proven yung hen.
20,000.
Oo, proven yung hen.
Proven yung hen. Ayan. Ano to, pinagpapares pa lang.
Pinagpapares pa lang.
Ayan no, 20,000. May freebies din pong kasama yan.
Oo, may previous yan.
Ayan, lipat tayo sa iba.
Oo.
Dito naman tayo, Crimino Opaline.
Yan, yung proven na Crimino Opaline. Tapos, yung isa, waiting for DNA. Lamang saka.
Ito, Crimino Opaline.
Ayan, Creamino Opaline, banded pair.
Matured.
Matured. Magkano naman to, sir?
12.5 yung dalawa.
12.5 lang yung dalawa.
Hinihintay yung DNA ng isa.
Ha, ano pa, waiting pa yung DNA.
O baka magkak yan. Kasi yung isa pure hen na eh.
Ayan, oh. Ayan, 12.5 yung dalawa, mga master. May freebies na rin po yan.
May previous lahat yan. Basta nakabili.
Ayan, lahat, halos lahat dito may freebies. Eto, back to back Opa Dilute.
Yan, green. Avocado line.
Avocado line.
Avocado line, kamatis line.
Ayan, magkano naman dito?
6,000 lang, bossing.
6,000 lang, oh.
Banded na banded.
Banded na banded na. 6,000 lang, avocado line. Green Opa Dilute, avocado line.
Pulang-pula yung buntot, pulang-pula yung ulo.
Oo. Kitang-kita nyo po, mga master. Solid. May freebies na rin po yan para hindi natin, opo, hindi natin makakalimutan yung salitang freebies.
Meron lahat previous. Oo.
<laughs> Eto.
Yan, mga Bio Opa Dilute, Misty Opa Dilute, tsaka Blue Opa Dilute.
Ayan, ang dami niya, no?
Dami yan, 5 pieces yan.
Magkano naman to?
6,000 din.
6,000 lang din, pair.
Oo.
Ayan, oh, 6,000 lang din, pair.
Pipili ko, sila nang balang pumili.
Ayan, pili na kayo. May freebies din po yan.
Ayan, ayun pa yung mga kabila. Yan, mga ano rin yan.
Ayan, oh, meron pa dito, oh.
Yan.
Ayan.
Dilute lahat yan. Dilute, blue, opa.
Ayan, may mga freebies po lahat yan, mga master.
Meron.
Dito sa baba,
Yan, Cremino Opaline, DNA yan.
Creamino Opaline, DNA Hen.
Yan, napakasolid yan, bossing.
Ito, ito. Yan, dandaanan natin kasi malikot.
Yan.
Creamino Opaline, DNA Hen.
6,000, 6,500 yan.
6.5 lang to, oh. DNA na po yan, mga master. Panalo na to, hen po yan.
May freebies ka pang isang Opa Dilute dyan.
May freebies na pa isang Opa Dilute. Panalo. Saan ka pa? Dito na, ito na, ito na inaantay nyo. <laughs> Eto.
O yan. Green Opa Dilute tsaka Blue Opa Dilute.
Magkano naman parisan dito, sir?
6,000 din, boss.
6,000 lang din. Ayan yung kapares. Ayan. Yun, oh. Nagdikit yung dalawa, oh. Kitang-kita, oh.
O kung gusto nilang proven ito.
6,000. Oh, dito, may proven dito.
Kaso, ano to, 8,000 to, dalawa.
Magkano?
8,000.
8?
Proven, Misty Opa Dilute, tsaka Blue Bio Opa Dilute.
Ayan, oh. Available po yan. Proven pair po yan.
Kaso, 8,000 yan.
8,000 naman po sa proven.
Naglalabas na mga par Blue Opa Dilute yan.
Ayun, no. Throwback Fire Blue yung isa, no.
Oo, ito yan. Nagano na yan. Proven yan, yung mga, yun yung parents nila.
Nesting na, no. Ayan, oh, nesting na, oh. Ayan, mga master, available yan. PM lang po sa may gusto. Eto, lipat tayo sa iba. Dito tayo.
Eto, mga bossing.
Yan, Parblo Opa Pay.
Far Blue Opa Pale. Dito tayo. Pasilaw eh. Eto, Far Blue Opa Pale, magkano naman dito?
Diyan, dahil mature dyan, 6,000.
6,000, dark form oh. Mukhang danpalo na yung itsura ng isa oh.
6,000 yan.
6,000, back to back Far Blue Opa Pale po yan, mga master.
Kasi mature dyan, kaya 6,000.
6,000. Yeah, may previous po yan. Huwag natin kakalimutan. <laughs> Dito naman, sa baba.
Yan, mga Parblo Opa Pay din yan.
Dito tayo, dito tayo.
Diyan naman, 5,000 lang yung pares. Kasi mga 5 months pa lang yan.
5,000 lang dito oh. Mga 9 months pa lang, no?
5 months.
Ah, 5 months.
Oo.
Sorry ah, 5 months po. Nabingi tayo. Ayan, available din po yan. Parblo Opa Pale. Napakadaming Parblo Opa Pale dito sa mga naghahanap. Hindi na kayo mahihirapan. Eto, napakarami din dito ano.
Yan.
Ah, Crimino Opaline. Bumabaha.
5 pieces. Crimino Opaline yan. Solid. Liquid.
Ayan, magkano naman dyan, sir?
12,000 yung parisan niyan, boss. Ang gender.
12,000 parisan. Mga ilang months na to?
Nasa 5 months yung lahat yan.
Nasa 5 months. Ayan, pwede pwede na.
5 months, 6 months, iba-iba.
Pili-pili na kayo dito, oh. May freebies pa to. Kaya santo sawa kayo dito, mga master.
Yan, pagalaw nila.
Ayan, oh, napakaganda, oh. Sama-sama sila, oh. Ayan, oh.
Yan. Para makikita nila yung pagkasolid ng mga Crimino Opaline natin yan.
Ayan.
Kamatis line.
Napakaganda, napakasolid. Ayan sila, oh.
Yan, oh.
Ayan, napakaganda. Pan-thumbnail. Ayan, oh.
Yan yung pinagpapares nila sa aqua.
Okay. Oh, pang ano to, Project Aqua na to.
Yan, mga normal na Crimino lang yan.
Magkano naman dito, sir?
3.5, dalawa.
3.5 dalawa sa Crimino normal. Medyo malikot sila, mga master. Ayan, oh. Crimino normal. Ayan. 3.5 dalawa. Yan. Lipat tayo dito sa iba.
Mga budgie.
Eto, meron pa dito, Lutino.
Yan, Lutino Opaline yan, 10,000 yan, DNA kak, DNA yan.
Ay, ito, panalang na. Pwede-pwede na to. Naka-DNA na po yan, mga master.
DNA.
Yan, DNA hen, DNA cock.
Puro DNA yung mga dyan. Kaso, 10,000 yung parisan dyan.
10,000 parisan. Sure na po ang gender, naka-DNA na po eh.
DNA. Kaso, may previous ka pang dalawang Lutino.
Ayun no, parang ano lang, nakabawas ka na rin. Parang pumatak lang to ng 8,000 ano.
Oo, parang 8,000 lang.
Ayan oh, panalo. So dito tayo sa baba na naman, eto pa rin oh.
Yan, mga DNA din yan, mga Lutino Opaline.
Lutino Opaline pa rin to, mga master.
Bumaba na Lutino Opaline dyan.
Buwabaha sila ng Lutino Opaline. Magkano naman dito?
Ganun din, 10,000 din yan mga yan, boss.
10,000 na, basta naka-DNA, kakinhen.
Oo, DNA.
Ayan, 10,000. Eto, meron pa pala dito. Lutino Opaline din.
Yan, DNA din yan.
Naka-DNA din. Magkano naman to?
10,000 din, boss. DNA kak, DNA yan.
10,000 pa rin. May previous na po yan. Yan, nakikita nyo naman yan, mga master.
O, kung gusto nilang proven na Opa Pale, ito.
Proven na Opa Pale.
Yan, Power Blue tsaka Dio.
Parblue tsaka Bayo. Ayan, oh.
Oo.
Proven pair. Magkano naman to?
7,000 mga proven.
7,000 sa proven. May previous pa po yan. Yan, paunahan lang.
Tapos,
PM na po sa may gusto, no?
ito naman. Uy, saan yung mga sirain babakin? Okay.
<laughs> Inuupuan eh. O yan, may unggoy, oh.
Ayan.
<laughs> May nananahi ng lambat.
Okay, Jo. Takutan na rin nga ka.
<laughs> Yan, kinukubera nila yung ano, yung every nila kasi delikado eh. Pag nakawala, nakalusot, sayang.
Ito, boss, proven Lutino pala eh.
Ito, proven Lutino Opaline.
13 mil, boss.
13K. Proven po yan. Sasalang nyo na lang.
Kaso 13 yan.
13K. May freebies pa po yan, mga master. Yan, lipat tayo dito sa iba. Ito, bali mga pang-freebies, ano?
Ayan yung mga pang-previous natin, mga poster.
Yan, mga pa-master, pang-freebies lang po yan. Napakadami, no? Napakadami, mga master.
Pag meron nakakuha sa amin, pinagsisiter namin yan. Kasi yung mga breeder namin nasa Santa Ana.
Ah, nasa Santa Ana.
Yung mga big time breeder namin.
Wala dito. Bali dito, may mga dilute pa dito, ah.
Yan, pwede rin pang previous yan, normal dilute.
Magkano naman ito sa normal dilute?
Diba yan, normal dilute? Ano lang yan, boss? 4,000.
4,000. Yan, pero pwede pang freebies yan, 4,000 yung pair.
Oo, yan. Pag nakakuha ng marami, piprevious ko na yan.
Yan, previous na lang po yan, mga master. Grabe, ganun dito sila katindi, oh. Ganun, katindi yung ano nila dito.
Oo, yan. Puro pasiter lahat yan.
Pag nagbentahan ng ibon dito, ganun katindi yung presyo. May mga freebies pa.
O, yung mga budgie, boss, budgie.
Ito, dito tayo sa Baji. Ayan. Hanap tayo ulit upuan. Nakaraan, naghanap ako ng upuan eh. Nagpunta ako dito, walang tao, sinanay lang.
<laughs> Oo, umalis eh. Laging busy yung ano yun.
Oo.
Yan, mga budgie.
Eto. Eto sinasabi ko sa inyo mga baji, halos kasi sukat lang ng kakatel.
Oo, damulag line yan, damulag line.
Tignan nyo. Oh. Yan, damulag line. Ayan. Ayan, oh, halos kasi laki lang ng ano, kakatail.
Oo, malalaki.
Yan, napakaganda.
Pwede nang gawing adobo, boss.
Napakaganda ng mga kakatail.
Kakatil, dilawan, meron din yan. Lutino kakatil, meron.
Magkano naman sa kakatail?
Sa Lutino, boss, nasa 2.5 yung mature.
2.5.
So sa mga budgie po mga master, no, inedit ko na lang po yung video na to, yung voice record po, at sumobra po sila sa price, 3.5 po yung out, bali 3K lang po ang pares ng budgie. Yan po yung presyo ng budgie. Ang lalaki po ng sukat ng mga yan. Yan, nakikita yun naman. Mga budgie nila, napakaganda. Maraming kak, marami ding ano. Ayan, no, may mga kak dyan, no. Halos available po yan lahat mga master. Yung ano naman, kakatail, 2.5 yung ano, pares po niyan. Ayun, ang gaganda ng mga ano, budgie. Thank you, master.
Yan mga master, napakalaki ng sukat ng mga baji nila. Muli natin binalikan dito sa ibunan nila Sir Rolando Dungo. Yan, napakalaki oh, kitang-kita yun naman. Ayan. Yung mga Lutino kakatail nila, ito. Laki talaga, big size. Promise. So dito tayo, meron pa pala dito sa labas. Mga Lutino, pang-previous po nila.
Yan, yung mga pa-previous namin na Lutino, ayan mga yan.
Ito, mga pang-previous na Lutino, ayan oh.
Pag nakabit, na.
Yan, pang-previous lang po yan, napakadami po niyan.
Hindi,
Sa mga gusto mag-avail, meron na po dito pang-previous mga Lutino. Yan, napakadami po niyan. Yan. So, bali po mga master, oh, andito tayo sa ibunan ni Sir Dungo. Ah, yan, mga pang-previous po yan.
O, pag nakakuha ng IMET, meron sila pa sitter.
Ayan, may pang-sitter na sila, pang-moster nyo po, mga master. Andito kukunin natin yung contact number dito kay sir. Thank you, thank you. Ito yung mga bata-bata nila dito, ayan oh.
Yung dating bata-bata ni ako ni Roron. Roron. Ako nagpapakain kanya at ako nagpapainom.
<laughs> Ayan. Sila daw nagpapakain dito sa ibunan nila Sir Dungo. Ayan, napakadami po na ito, mama sir.
Bigyan pa kitang previous na Banji.
Ayan oh. <laughs> Ito, ano pangalan mo?
Banji. Justin.
Bano!
Ano?
Justin. <laughs> Kaya ako na mahiya.
Kaya ako po Sanjo.
<laughs> Makikita mo rin.
Binablog po ni Sir
Nabablagan ni Sir Rolando. Ayan oh. <laughs> Yan, mga master, yan po yung update natin dito sa San Fernando, sa Apalit, Pampanga, Barangay Sampaloc po, mga master. Sa mga gusto magpasyal dito, PM nyo lang po sila. Kontakin nyo lang po, mga master.
Abeko, Abeko.
Yan. Thank you po sa inyo lahat. Ito po, mga master, sinabayan tayo ng ano, pampauwi natin. Ayan, binigay ni Sir Dungo, ano, back to back baji po yan.
Baji.
Yan, niregalawan tayo ng ano, dalawang baji.
Tatlo.
Yan, yung mga bata-bata niya. Oh. Yan, sila yung naglagay dyan. Yan, shoutout. Sino ba yung shoutout mo?
Shoutout.
Wala?
Last wala.
Nako, naiya pa. Yan, maraming salamat sa inyo ha.
Shoutout sa...
Yan.
Hindi ko na alam. Nakalimutan.